Hello everyone, welcome back sa aming channel. Ngayon, nagtitipon kami upang magbigay pugay sa isang minamahal na figura sa sinehan sa Pilipinas, si Lily Monteverde, na mas kilala bilang Mother Lily. Ang pamilya, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay ng Monteverde ay nagsama-sama kamakailan para sa isang solemn na misa sa Taguig City upang ipagdiwang ang kanyang buhay bago siya ipahinga. Si Mother Lily ay hindi lamang matriarch sa kanyang pamilya, kundi maging sa Philippine entertainment industry. Ang kanyang mga kontribusyon sa pelikula at ang kanyang pag-aalaga ng hindi mabilang na mga talento ay nag-iwan ng marka na hindi malilimutan. Ngunit habang iniisip namin ang kanyang hindi kapanipaniwalang buhay, ang aming mga puso ay napupunta rin sa pamilya Monteverde. Isang linggo pa lang bago pumanaw si Mother Lily, nakaranas sila ng panibagong nakakasakit na pagkawala, ang kanilang ama na si Remy Monteverde. Ang mga nakaraang araw ay isang emosyonal na paglalakbay para sa magkapatid na Roselle at Dondon Monteverde. Ngunit sa lahat ng ito, nakatagpo sila ng kaaliwan sa pag-alam na ang kanilang mga magulang ay ngayon ay payapa ng magkasama. Sa isang taos-pusong panayam, ibinahagi ni Roselle Monteverde ang pagtanggap ng kanilang pamilya sa mga masasakit na pangyayari na nagsabing, tanggap na namin na kailangan talaga ng mga magulang namin na maging mapayapa. Ang pagtanggap na ito ang nagbibigay sa kanila ng kaaliwan, alam nilang magkasama ang kanilang mga magulang, walang pagdurusa. Dondon Monteverde added, at least magkasama sila. Mapayapa sila, masaya silang magkasama, wala nang paghihirap. Ang mga salitang ito ay nagpapaalala sa atin ng walang hanggang pagmamahal at malalim na koneksyon na nagbuklod kina Mother Lily at Remy sa buong buhay nila. Habang inihiga si Mother Lily, ang industriya, ang kanyang mga mahal sa buhay, at ang kanyang pamilya ay nagpaalam sa isang babaeng nag-alay ng kanyang buhay sa kanyang mga hilig at kanyang pamilya. Bagamat wala na siya sa atin, nabubuhay ang kanyang legacy sa hindi mabilang na mga pelikulang ginawa niya at mga buhay na naantig niya. Sa pamilya Monteverde, kami ay nakikiramay at nagdarasal. Naway ang mga alaala ni na Mother Lily at Remy ay magdulot sa iyo ng lakas sa mga mahihirap na panahong ito. Salamat sa panonood. Kung gusto mong ibahagi ang iyong sariling mga alaala o mga mensahe ng suporta para sa pamilya Monteverde, mangyaring iwanan ang mga ito sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa mga kwentong pinakamahalaga sa iyo.